Okay guys, let's play. Uy! Si Skibidi Toilet yun ah. Kailangan natin makatakas dito sa kulungan. Kasi kinulong na naman tayo ni Skibidi Toilet. Grabe naman yan si Skibidi Toilet. Tignan nyo siya guys. May kasama pa siyang aso oh. Tuy, tuy! Tuy, tuy, tuy! May kasama siyang aso. Ayan oh. Mamaya ka sa akin, Skibidi Toilet. So ayun guys, kailangan natin makatakas dito. So, okay, pareho lang pala siya sa Barry's Prison Run, guys. Okay. Okay. Ganun. Click three times. One. One, two, three. Okay. Ah, tignan nyo guys. Mga toilet siya guys, oh. Okay. Ano ginagawa mo dyan? Tumatay. Ay! Ah! Tinulak niya ako guys. Siya. Ba't hindi siya gumagalaw? Okay, nice one. Okay. Okay, anong gagawin dito? Okay. Okay, siguro pindutin natin. Okay, tama nga. Okay. Ayun. Nabuksan na guys. So, talo na tayo. Okay. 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 And, uh, isa pa. Isa pa. May isa pa pala. Okay, nice one. And, woo, nice. So, akyat na tayo dito. Ayun. Saan na tayo papunta, guys? Sa, huy, huy! Wala, lala! Wala, nanghabol, guys! May aso siyang kasama, guys! Lala, lala! Oh! <laughs> Galingan natin, guys. O, sige, habulin mo ako. Okay, nakuha natin yung T N T. O, sige, habulin mo ako, Skibidi. O, tali, habulin mo ako. O, <laughs> hindi mo ako mahahabol, Skibidi ka. Kala mo lang, ha. Okay, so dahan-dahan tayo dito, guys. Baka mahulog pa tayo. Okay. So, mamaya na pala yun. Okay. And then, dito tayo dadaan. Okay. So, pasok na tayo dito, syempre. Alam mo naman anong gagawin. And then, okay. Saan tayo? Uy, alam ko to ah. Nasa C R tayo. Magsalamin muna tayo, guys. Kaso walang salamin. Anong C R to? Walang salamin, guys. At saka walang tubig. Paano ako magbubuhos dito? Okay? Andyan si Man. Hi, Man. Ginagawa mo dyan, Man?
Okay? So, hey guys, punta na tayo sa mga C R. Unahin natin itong buksan, guys. Wow, malinis ang tubig, ah. In fairness. Dito naman, sa kabila. Uy, mabaho dito, guys. Tapos dito naman sa kabila. Uy! Walang, ano, walang buhos. Ano daw? So, dito tayo. Okay, so gamitin natin itong pala, guys. Ayan, tapos mag, ano na tayo dito, magbungkal. Oo, magdig na tayo. <laughs> Okay? Okay. Ayun, sana tayo? Okay, dito pala. Jump. Okay. Nice one. Okay. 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 Sana kaya yung mga kasama ko, guys? Okay, let's go. Okay. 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 Okay, yay! <laughs> Kaso ako lang mag-isa. Asa na kaya yung mga kasama ko? Uy! Tignan nyo guys, ang laking toilet nito guys. Pasok tayo dito. Okay. Hala, sino yan? Hi sa'yo. Okay. Okay. Okay, nice one. And then, dito tayo. Ay! Uy! Ayun, takbo na tayo guys habang wala pa yung bola guys. So, diretso-diretso lang tayo. Ay, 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 balik, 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 balik. <laughs> Munti ka na ako dun ah. Okay? So, dito tayo muna tago guys. Okay? Asa na yun? Ayun! And then, nice. Akyat na tayo guys. Okay, samahan niyo ako umakyat guys. Ayun. Alam ko na to. <gasps> Ay! Lololo! Ano to? Si Skibidi Toilet na naman guys. Si Skibidi Toilet nangahabol. So, kailangan itong iikot. Ay! Okay. Tuloy-tuloy lang tayo guys. Okay, nice one. Nakaakyat na din tayo. Okay, medyo nangiinit na ako dito ah. Okay, pindutin natin to. Okay. Paakyat na tayo syempre. Oo. Okay, so nandito na tayo sa security training. And then dito ako nahihirapan guys. Kapag kumuha tayo dito ng ano, energy drink para mas mabilis tayong tumakbo.
Okay? Walang... Uh! Kakasimula. O tamo, sumigaw pa tuloy. Ang duga talaga, promise. Dito ko na... Ala, sino to? Hi, Orange Man. Kamusta ka dyan, Orange Man? Skibidi Toilet. Bahala ka dyan. Ayan, andito na sila lahat, guys. Yan, kuha tayo ulit. Woo! Okay, guys. Okay. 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 Medyo kinakabahan ako ng konti. Oh! <laughs> Pag ako nainis, bibili talaga ako ng ano, jetpack, sinasabi ko. Okay. Patapos na eh. Oh, muntik pa. Oh! Bibili na ako ng jetpack, guys, kasi naiinis na ako. Bibili na ako kahit sobrang mahal nito. Okay. Magkano ba tong jetpack na to? four hundred ninety-nine? Ang mahal naman ng jetpack na to. Bakit ganito kamahal to? Sige na, bahala na nga. Grabe naman. Ubos na pera ko. Ayan, tamo. Nabili ko na.
Wow!
Grabe, ang mahal ng jetpack na to, guys. Anong meron sa jetpack na to? Okay? Ayan na, guys. Nabili na natin siya. Okay? Sorry, guys, ha. Medyo mad- madaya ako dito. <laughs> Kasi, guys, promise. Ang tagal. Okay. Okay? Mas mabilis siya, di ba? What do you think, guys? Di ba mas mabilis siya? Okay? Okay, konti na lang. Okay. <laughs> Ang daya ko naman nun. Pero okay lang yun kasi ang mahal naman ng jetpack eh. So, dito na tayo. Okay. Find a ladder. Hindi na ako magla-ladder, guys, kasi may jetpack naman ako. So, suotin ko na yung jetpack ko. Okay. Wait, ba't ganun? Hindi ko mapindot. Ayun, ayun, ayun. Napindot ko na. So, suotin natin ang jetpack. Bye-bye! <laughs> Bye-bye! Kawawa naman yung kasama ko, guys. Ayun, so nandito na tayo. Magje-jetpack ulit tayo. Ay!
Hala, hindi gumagana ang jetpack dito, guys. Kailangan talaga nating ano, kailangan na talaga nating galingan. Lugi tayo sa jetpack dito. Ba't ganun? Kasi ang lakas ng hangin eh. Okay, so paakyat na tayo dito. Ganun pala yun. Duga. Okay? Okay, mag-jetpack na tayo. Okay. Saan tayo papunta? Hala, ano nangyari kay, ano, King? Okay, dito na tayo. Diba guys, ang bilis lang pag may jetpack. Diba? Kung ako sa inyo guys, bumili na din kayo ng jetpack. Okay, nandito na tayo ulit. Ay, iba pala to. Okay? Uy, mas mahirap to ah. Okay? Okay. Ay! Nahulog pa.
Oh my God!
Ha? Hindi gumagana dito ang jetpack, guys. Sariling sikap dito, guys. Okay. Ay! Okay. Okay. Nice. Okay. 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 Nice one. <laughs> Ah, kala nyo ha? Okay. Paakyat na to. Hindi talaga ano dito, guys. Ayun, ayun, ayun. Ayun, dito tayo. And then pasok na tayo dito. Okay, tapos saan na tayo? Ay, ayan na. Eto na. Lala! Humanda ka talaga sa akin. Si Dami nangahabol, si Dami, guys. Kailangan natin makuha tong food zuka, guys. Ito yung ano natin, panglaban. Okay? Ay! Oh. Uy! Ay! Ah! Ang duga! Saan na tayo, ha? Manda ka sa akin. Uy! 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 Ayan na, konti na lang. Ay! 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 Ah! Ang duga! Wait lang. Okay, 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 okay. Alam ko na yung technique. Huwag na tayong lumingon sa kanya. Hindi tayo pwede mata ma ano dito, guys, matalo.
Ah! Ah! Tawa-tawa ka pa ha. Matatalo din kita. La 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 la. La la. La la. La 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 la. Ala. Ayan na. Matatalo na kita. <laughs> Natalo ko din siya, guys.